Morning, meron na pala dito ano, Villarica sa Harmony Hills branch. May branch na po sila dito, oh. Wow, sa mga gusto magsangla, meron na dito ano, Villarica. Wow, ganda naman. May di ako magsangla ng alahas kaya may Villarica na pala dito. Hindi ko alam. Yan guys, oh. Sanglaan ng ano, palitan ng dollars, GCash. Ayan, okay guys, meron na dito guys ha sa Harmony Hills sa San Jose del Monte, Bulacan. So, kayo nang bahala sa mga taga Bulacan, pwede na rin dito. Malapit ito guys sa tulay na Villarica. Kasi mahilig ako magsangla eh. So guys, thank you for watching guys. Maraming salamat. Love, love, love. See you. Morning, meron na pala dito ano, Villarica sa Harmony Hills branch. May branch na po sila dito oh. Wow, sa mga gusto magsangla, meron na dito ano, Villarica. Wow, ganda naman.